Mga ka-surprise, surprise, it is October eleven. Ayan, may sunset po sana pero hindi natin naabutan. Ayan mga ka-surprise, surprise, mag-focus po kayo dito sa flower, wag na po sa akin. Hindi po sana ako lalabas today kasi kahapon po lumabas na po tayo and um, itinest po natin itong ultra high definition. And then ayun, ang findings po is um, totoong totoo po, totoong totoo po ang ultra high definition, four K po yan. Pero hindi po sila friendly sa skin natin. Talagang ipapakita kung, kung hindi maganda yung balat mo, ipapakita yan. Wala pong halong bola. Kaya ayan, dito na lang po kayo sa flower tumingin. Pero ayun, tuloy pa rin po tayo sa pag ultra high definition. Sabi ko nga, pag naglalakad-lakad tayo, um, pwedeng kahit st- stabilize na lang kahit hindi po tayo four K. Pero since um, baguhan pa lang tayo sa pag four K, kahit medyo mauga-uga na muna pag naglalakad, okay lang. Basta four K, basta po malinaw na malinaw, totoong totoo. So, ayun po. Ngayon, bibili lang po tayo dito sa Lechon Manok. Sino po ba sa atin before mauso yung mga tawag dito? Mauso ang mga, mga delivery app, ganon. Di ba lahat naman tayo nakaranas ng pinabili tayo ng lechon manok. So ayun guys, alam niyo naman nag-iihaw ako, di ba? So question siguro, bakit hindi mo na lang, bakit hindi ka na lang bumili ng lechon manok? I mean, mag-ihaw ng, ng manok, di ba? Ganon. Ang manok po, mahirap pong ihawin yan. So, ang gagawin po natin, bibili na lang po natin. So hanggang pork lang po tayo, ganon. Baka masayang lang pag mahilaw yung manok. So ayan. Sino po ba sa atin ang di naka-experience na bumili dyan sa Andoks? Ayan, sa Andoks po yan. Dyan po tayo pupunta. Maghapon po ngayon. Dinner time na po. Maghapon ako nasa bahay lang. Hindi po ako lumalabas kasi nga napagod po tayo kahapon. Nakarami po tayo ng vlog dahil nga po sinusubukan natin yung ultra high definition. Kaya ayan, and now, hapon lang tayo lumabas kasi nga nautusan po tayong bumili ng lechon manok. So ayun nga, sabi ko nga po na sino ba sa atin, 'di ba? Sino ba sa atin ang hindi nakaka-experience ng pabilin tayo ng lechon manok pag may mga uh, pagdiriwang, 'di ba? Pag may mga celebration, ayan. So ayan, diyan po. Dun sa mga hindi na po nakaranas bumili po ng personal diyan, ito paparanas po natin sa inyo. Ganyan. And then, ayan, tatawid po muna tayo. Ayan.
So, ganyan po yung itsura niyan pag bibili ko po kayo ng personal. Ganyan. So, ayan. Ayan ang, ito po yung menu nila. three eighty. So, ayan. Bibili na tayo. Ayan din po yung chicken nila. Rotisserie.
Sir, welcome po.
Hello. Kuya, ano nga po, ah, yung original na jumbo?
Isang buo, sir. Chop na po.
Chop na po. Opo. Karaniwan nanghihingi ako ng ano dito, ng senior. Kaso nga lang ngayon, parang limang piso na lang yata yung discount for a whole chicken. So hindi na tayo, hindi na natin, hindi na tayo manghihingi ng discount na limang piso. <laughs> Ayan. So ayan, ganyan po yan.
Minutes lang, sir, ah.
Sorry?
Two minutes lang po.
Alright.
Ayun lang, sir. Leche flan po. Bago yung try.
Wala pong pera ngayon, kuya. Matagal pa sweldo. Pwede kuya, try lang. Walang bayad. Pwede? Ay, ano ba? <laughs> Ito yung ah, forty pesos. Ito yung inaano ni Kuyang leche flan. Eh, wala pa naman tayong pambili niyan. So, next time na yan. So, ayan. Pwede rin tayo nitong, meron din sila ditong fried chicken. Ayan. And then, ayun, binu-, bumibili rin ako ng Dokito, ang tawag doon. Ito, mga fried chicken. So, nakita niyo naman po yung menu kanina. Yun po yun. Kuya, ito po yung sa akin, no? Yung jumbo po yan na original. So, yun, medyo nakakalungkot nga po na hindi po maganda yung footage natin pagdating sa ultra high definition. Pero yun po, at least tunay na tunay, di ba? Ganon, salamat. So, ayun. Umabot na pala ng almost four hundred yung ano, yung lechon manok, three eighty.
Sir, chop na po. Chop na, sir.
Okay po, kuya. So, ayan po mga ka, what do you call this? Parang mali yata yung pagkakaano ko ng camera. <laughs> Parang dapat pala ganyan. So, talaga tayo nakaganyan. <laughs> So, ayun nga po, pag nakita nyo na po sa mga online lang bumibili ngayon, kami pong mga millennials ba ang tawag sa amin? Ayan, nar-, naranasan po namin yan, mga thirties and above. Naranasan po namin yan na bumibili dito tuwing may okasyon. So, ganito po. And us-, usually, dalawa po yung nagpipilian. May Andoks, and then ayan po, meron din pong Baliwag.
So ayan, alam. So tingnan natin yung menu nila. Hello, good evening. Kuya, magkano isang buong manok nyo? three eighty, ah, parehas lang. Sige kuya, salamat. So ayan, three eighty parehas lang dun sa, parehas lang po dun sa ano, sa Andok's, three eighty din. Ito na yata yung sa atin. Ito na po kuya, salamat po. So, ito na po yung Andok's natin. Ayan. <laughs> Sabi nga nila, pambansang manok daw. Daw. <laughs> Pero pwede naman siguro nilang i-claim yon kasi nga, um, matagal na rin naman sila. Ma- matagal na po sila sa rotisserie business. Ayan. So, masayang-masaya po tayo dyan. So, yun nga guys, yun yung update ko sa ultra high definition na totoong totoo po yung kuha. Pero yun nga, pag hindi maganda yung balat mo, totoong totoo rin na hindi kita <laughs> nakita hindi maganda yung balat mo. Ayun, so siguro, ganun, para yung mga audience natin, hindi na magpo-focus dun sa skin natin. Pag mag-ultra high definition po tayo, siguraduhin natin na maganda yung background. Otherwise, dun muna sa mukha nakatingin. <laughs> Yun. And ayun, masayang-masaya tayo na nakabili tayo ng lechon manok kahit pagod po tayo today. Pagod kahit maghapon lang pong nagpapahinga. Ayan, medyo matanda na po kasi talaga tayo. Hindi na po kaya ng lolo nyo. So ayan. And ano pa ba? Ultra high definition. So yun lang siguro yung important ano, uh, mga takeaway natin sa pag-explore natin ng ultra high definition. Ngayon, kung mag-i-stay pa rin ba ako sa ultra high, high definition, pakikiramdaman pa po natin, time will tell, ganun. Pero ayun nga, mas siguro ang naisip ko na lang din guys is mas okay na yung naka ultra high definition tayo. Minsan, hindi po laging parang maganda lang yung balat natin kasi pag nakita naman po tayo ng mga viewers natin, magugulat sila na parang ba't ganun, parang iba ka sa camera. At least pag nakita nila tayo ng ultra high definition, di ba? Or four K, wala na pong gulatan na mangyayari. <laughs> Baka mamaya, di ba, sabihin pa nila is ano tayo, yung ano mo yung nag-e-edit na nag-e-edit, may tawag dun eh. Parang editera, parang ganun. Filtera, ganun. Parang hindi na namin magsabing filtera tayo. <laughs> So ayan, nakaka nine minutes na po tayo. And then, sasaktuhin na natin na fifteen minutes para talagang pak na pak po tayo.
Kailangan talaga guys serious pag <laughs> serious pag may mga nakatingin, di ba? Pag tumatawa kasi tayo, baka sabihin nagtatawa naman natin sila. <laughs> Ah, nakakailang minutes na ba? So ayan, naka ten minutes na po tayo. And ayan, baka may mag-shoutout na naman po kasi may nakita po ako around the area na parang nagsa-something ganon.
Maganda naman yung model ng sasakyan niya. two thousand thirty, makinis pa naman. Kaso hindi ko pumasok sa pasok ko ng
Ay. Ayan, hindi natin naabutan yung ano, sunset. Yun lang kasi maganda sana kung may nakita tayong sunset. Pero ayan, kita na yung buwan. Kita na ba yung buwan? Ayan, kung makikita nyo. Ayan, so kita, kitang-kita na po yung moon. Ayan. Ayan, sasaktuhin na natin na fifteen minutes. Eh, ayun. Ilang minutes na tayo? Ayan, twelve. Sabi ko nga po, hindi ko po alam kung hanggang kailan tayo mag-high definition. Pero ayun, siguro mix lang. Yun ang pinaka ano siguro. Pa-, pakiramdaman na lang kung ano yung mas magiging okay, ganoon.
G P S. Mga G P S ako, hindi lang.
Hi, Mami! Oo nga eh. <laughs> Ay, pa, ito pa nagandahan ako sa ano. Ayun pa pala isa guys, hindi stable. Nakita niyo naman siguro nung naglalakad-lakad tayo, mauga. Kasi nga, hindi po pa pwedeng magkasabay yung stable at saka naka four K. So, ayan. Medyo mauga po tayo.
Pero yun, na-explain ko naman. So I guess malinaw naman. <laughs> Ay kuya. Ayun. So na-explain ko naman sa inyo kung paano yung hindi mauga at saka yung four K. So hindi mo po pwedeng magkasabay yun. So nakaka thirteen minutes na po tayo. Puputulin ko na po itong filming. <laughs> And ayan, ito na po yung moon. Color pink yung buwan ngayon. <laughs> Color pink nga ba? <laughs> Ayan, puputulin ko na po yung video.